Isa na namang mapagpalang araw ng uh, Lunes, mga ka-agri, mga ka-prepper, mga kasaka. Ayan guys, so ayan, uh, magpipitas tayo ngayon ng uh, pechay. Kasi may uh, konting order guys. So ito po, sinimulan ko na. Ito po pala, eh, kwanto, hapon. So hapon ng Lunes, alas uh, tres ng hapon. So yan po, mag-isa pa lang ako nagsisimula kasi sila na nangatatang, nandun pa sila sa kubo. At uh, ito sinimulan ko na dahil napansin ko ngayon pagka pumapasok ang bare months, medyo kwan, mahaba ang gabi. So mabilis maggabi ba? So mga five P M yan, five P M nagsisimulan ko na yan, magdidilim, five thirty mga ganun. So ayan, so kailangan nating simulan guys. Ayan, so kaway-kaway pala sa mga mahilig magtanim ng gulay, mga kapechay, mga kagulay. Ayan guys, so ito po, good thing kasi nung isang araw umulan maghapon. So dala ng uh, northeast monsoon at saka shear line, sabi ng PAGASA. So nabigyan tayo ng ulan kasi sa atin, katulad nating magsasaka, napakalaking biyaya ang uh, uh, makaranas o magkaroon ng ulan sa mga pananim natin. So ito po yung bumubuhay sa mga tanim natin, sa mga gulay, mga prutas, mga uh, yan, basta yung mga pananim, yun na yun. <laughs> Siyempre kung magsasaka ka, may pananim ka. Ayan. So yan po, nakakatuwa kasi yung pechay natin, yung recent na video natin na isa, yung regarding sa pagtatanim natin ng pechay at uh, pag-aalaga sa magandang kalidad ng uh, dahon nito, eh yun po, yung ginamit namin na uh, Selecron insecticide is napakabisa po. So ito po yung picture niya, makikita nyo po dyan na awa ng Diyos naman is malinis naman yung dahon niya. At saka ito, uh, inaantay kasi namin din na medyo lumaki-laki itong dahon niya para medyo mabigat pagka nagpack ka, naglagay ka sa bale o pack. Every pack kasi ten kilos po ang isang uh, pack o nilalaman ng isang pack. So yun po. At uh, para hindi naman tayo malugi kung masyadong maliliit po yung dahon ng pechay, eh marami pong ikakarga sa isang pack. So dahil sa maliit yung dahon niya o yun yung, yung pechay, eh talagang kan, medyo kan ka, magkakarga ka talaga ng madami-dami. So ito po, kailangan natin palakin ng uh, hanggang maturity niya para kahit papano yung bigat ng isang pack at least eh, papasok naman at meron naman tayong income kahit papano. Ayun guys, so harvest muna at uh, yan.
Yun lang, medyo kan kasi. Dito ako sa lilim muna nag-harvest kasi medyo mainit-init din. Sa ganitong oras talaga sadyang uh, kwan yan, mainit at uh, syempre sanay naman tayo konti sa init, kaso lang eh syempre yung endurance, sabi nga pagka sa init talaga mabilis kang mapagod. Ayan guys, so ayan, binaba ko na yung camera natin kasi wala po, nakakalimutan ko yung tripod natin. So ayan po, ganyan na yung view, yung <laughs> pag-video natin kasi gawa ng yan nga, nakalimutan natin tripod. So nilatag ko na lang dyan. Ayan guys, so napakainam ang pechay. Ito po pala, ang pechay is napakagandang itanim dahil aside sa mura, yung kwan, medyo mura yung butil niya. Sa isang kilo po, marami na po yun. Kaya ng tamnan ang uh, nasa kwan na yan. Pag isang kilo, nasa, kung maganda ang pagka-scatter mo is nasa two thousand o more or less, one fourth na po ang kayang tamnan ng uh, isang kilo. Pagka nag-abono ka naman, napaka-konti lang ang kailangan nito. Sa basal, pag nagbasal ka nito guys, iskan mo lang. Kailangan mo lang is uh, sixteen twenty, tapos konting kilo lang ang pwede mong kwan o kailangan mong ikarga o ilagay sa isang one fourth na area. Ayan guys, so dumating na ang ating uh, mga magulang, si nanang at tatang. Siyempre habang nag-harvest naman kami, konting marites naman, <laughs> konting kwentuhan. Ito kasi maganda pong uh, pagka nagtanim ka ng pechay, kasama mo yung pamilya mo kasi pag uh, nag-harvest ka, para medyo makakatipid sa labor, uh, yan, uh, bandingan nyo na rin. Ayan, so mga nagtatanong pala sa iba kung bakit ayan, may asawa ba ako, meron po. Ay, nasa office kasi si Missus at uh, yun po yung work niya. Ako, ito yung napili kong trabaho natin dahil gawa ng noong bata pa tayo, eh medyo mahilig na tayo sa farming. At uh, ito rin yung kinagisnan ng uh, mga magulang namin, mga lolo't lola namin. Ayan guys, nakakatuwa. Ayan, no? So harvest harvest. Ayan, medyo magdidilim na guys. So uh, anong oras na ba to? Mga kwan na to. Hindi ako magkakamali, kwan na to. Ah, pasado alas kwatro na to kasi ayan, eh medyo kwan kasi nag uh, uulap. Sa Ilocano is nagkukuyem, agkuyemen. So harvest harvest muna. Sabi ko nga kanina, mabilis talaga magdilim. Mabilis uh, uh, sumapit ang gabi. Gawa ng pag bare months talagang kan, mahaba-haba ang gabi at uh, maiksi ang araw, ang tanghali. Ayan guys, so nakakatuwa po. So sa mga nagbabalak po magtanim ng pechay, ang maipapayo ko lang na isa talaga number one na gagawin mo dyan is uh, kailangan mo lang talagang i-prepare yung kwan, yung pagtatamnan mo, land prep, tapos uh, pest control o insect control lang kay importante dyan. Eh, timing, nahanap na natin yung magandang insecticide na ginagamit natin dito, yung Selectron. So may nagtatanong po pala, ilang araw niya before pipitasin pagka simula nung nag-apply ng insecticide? Kami po, uh, one week pataas na yan. Hindi po kami nag-harvest ng pechay kung kaka-spray o kan. Kasi sa akin, para sa akin, ang thinking din natin, ang mindset natin, wag nating isaalang-alang yung health din ng mga consumer natin kasi siyempre, eh, tayo, ginagawa natin na mag-farming para makatulong din, hindi lang para kumita. Kasi kailangan isipin din natin yung health ng mga consumer natin. So parang ilagay natin yung uh, sarili natin sa kanila kasi sila din ang bumubuhay sa atin at tayo din nagdadala ng pagkain sa hapagkainan ng mga consumer natin. So yun lang po, yung tip, pagka nag-spray ka, uh, one week po to. One week na palipasin mo before ka mag-harvest. Ayan guys. Tapos ang diskarte namin pagka na-harvest na namin is uh, uh, basta nakuha lahat ng matured na na dahon o yung pechay is uh, nag-spray kami ulit para simula na naman doon, magbilang na naman ng one week or more, doon na naman mag-harvest tayo. Basta isa, isa po, isang pinaka-importante sa pagtatanim o pagiging farmer, kailangan po talagang binibisita lagi ang mga pananim natin, mga uh, area natin kasi uh, ganun din, parang isang pag-aalaga sa sa isang tao o isang baby. Parang, parang mag-aalaga ng ano yan, anak. Kumbaga, lagi mong binibisita, tinitignan mo kung ano yung uh, kailangan ayusin doon sa pananim mo, kung ano yung need niya, kung kailangan ba ng spray, kung kailangan ng uh, pag uh, control ng damo, ng uh, doon sa moisture content niya, yung tubig, kung malusog ba yung mga pananim mo, kung may sakit ba, kung sapat ba ang moisture content ng lupa. So lahat po yun, kailangan talaga natin kan, bantayan. Kailangan natin sa salang-alang ang mga bagay na yun.
So yun guys, so napadami na naman ako ng daldal. <laughs> So napadami na naman tayo ng kwento. Hanggang dito muna guys, at uh, maraming salamat sa mga kasaka natin na mahilig magtanim ng gulay. Maraming salamat sa suporta. Hanggang sa susunod nating uh, video. God bless po, mabuhay tayo lahat mga ka-agri.